<laughs> Di nga ikaw gumagamit. Eh, ikaw naman eh, ano, charity ka naman.
Ano ako? Oh, ano ako?
O, mapagbigay ka.
Ako ba ang gumagamit? Oh.
Oh. Ilan bang cellphone ang binigay mo sa kanila?
Ay, ano, pabalik ko ba dito? Ay, pabalik ko na lang.
Ah, di pabalik mo, pabalik.
Para manahimik ka.
Baka pabalik mo.
Ano mo pagkano, eh, tinanong naman kita.
Ay, pabalik mo nga. Kailan ba ibabalik? O, pabalik mo na.
Bukas.
Kasi magaling ka eh.
Kapag ano mo, pag nakagbigay ka, hindi ka makakalimot ng binibigay ano sa'yo.
Oo.
Kung alam mo kung bigay na, bigay na, hindi mo na ungkatin pa.
O, di, wag ka na mag-request ng mga ano mo. Bobo ka pala eh.
Ako, nahimik ka na lang.
Oh.
Di, hindi na.
O, di, tapos. Wala simple yun.
Nagbigay, eh, laging sa'yo.
<laughs> Huwag ka nang maraming ano sa akin. Wala na akong cellphone. Paano ba to? Wala akong cellphone. Ganito, ganyan.
Hindi na.
O, di, maganda.
Ayan yung binigay sa akin ni Papa mo.
Eh, di goods.
Ayan yung binigay sa akin ni Papa. Ito yung ano, isang isa.
Hindi ako nanghihingi sa'yo ng cellphone eh.
Bumili pa ako ng 20.
Huwag na nga. Huwag ka na mangingi.
Hindi ako talaga.
Hingi ako 10 na araw.
Kasi lahat ng cellphone nasa inyo na. Bobo ka pala eh. Redmi 6A. Yung Cherry Mobile. Yan. Oh. Diba? Ano nangyari?
Ikaw yan, hindi ako.
Naglalag kasi siya, maano mo naman.
Ikaw na mag-ano ma.
Ano nangyari?
Aba, ewan ko, tanong mo sa mga anak mo.
Oh, tanongin ko pa ang anak mo. Pangina, magaling kang kupal ka.
Oh, hindi kupal, kung kupal. Yun ang ano. Hindi, laging sinusumbat.
Hindi sumbat yun. Dahil totoo yun. Ang sumbat, pagsisinungaling.
Pagsisinungaling, sumbat yun ang ginagawa mo.
Diba? Hindi pagsisinungaling yun.
Kung binabigay mo ng isang ano, hindi mo na yan, yan at pinaalam naman sa'yo. Pumayag ka naman.
Bobo ka pala eh. Diba? Binigay ko sa inyo yung cellphone para gamitin nyo, hindi para ipamigay.
Sinabihan kita, pwede ko bang ibigay to? Oo, sige, ikaw bahala.
O, bigay mo. O, di, binigay nga. Ang problema, ngayon nangangailangan ka, nangungulit ka sa akin.
Nangungulit ba ako sa'yo?
Ay, hindi. O, di, maganda.
Sa'yo?
Di manahimik ka na.
Nagbigay ka ng isang bagay, hindi ka ano?
Ama, eh kung ano problema sa akin na ano eh.
Hindi ka makakako, ano?
Yung cellphone ko. Cellphone ko ganito, cellphone ko ganito. Bobo ka pala eh.
Ewan ko, ikaw na matalino.
Oo naman.
Talino kang matalino kang tao. Ikaw yung hindi kupal. Kala mo hindi ka kupal, baka sa buhay mo.
Talino talaga ako. Tanga ka pala eh.
Hindi ko na, talinong tao, perpektong tao. Kala mo lang yun, perpektong tao ka.
Manira kayo ng cellphone na pinamimigay sa inyo. Tapos ngayon, ang galing nyo mamigay ng cellphone. Diba?
Sa'yo.
Oh. Baka bilangin ko kung ilan yung gadget na hawakan nyo.
Bilangin mo.
Oh.
Bilangin mo.
Ang galing mo. Kupal ka pala eh.
Naman naman.
Makontento ko yung ano meron dyan.
Hindi naman talaga. Kailan ba naman kami hindi na kontento kung anong mayroon dyan?
Hindi ka nga nakontento, sobrang galante ka nga eh. Diba? Pinamigay mo nga lahat ng binigay sa'yo, yung tigas ng mukha mo eh. Oh. Binili mo ba yon? Ba hindi?
Hindi.
Oh.
Sabi hiningi naman sa'yo eh.
Pinamigay mo nga eh.
Pumayag ka.
Ulol.
Ulul. Tapos ngayon, gaganyan-ganyan ka? Dapat nandito lang, hindi ka na pumayag.
Putang ng tanga mo, no? Ang tanga-tanga mong tao, no? Ang tanga-tanga mo.
Di ba pinaalam ko sa'yo, pwede ko bang maibigay ito sa kapatid ko?
Oh, pwede.
Oo, pwede, di ba? Oo, sabi ko.
Oh, ano ba? Ay, ang problema mo ngayon, wala kang cellphone, ikaw na problema ka.
Eh, wag mo nang i-ano, dahil pumayag ka naman na ibigay. Oo.
Tapos yun, ang problema ka ng cellphone mo. Tama?
Tapos namumura na mga ano ka ngayon, kung bakit ko pinamigay na pinamigay, pinaalam naman sa'yo. Pumayag ka naman.
Ano? Andun, may ulam doon.
Madulas ka! Oh, nabasa na!
Hindi mo na. Ah, magpa-print ka na lang ulit doon.
Eh, di mo rin tinitignan eh.
Magkano print mo niyan?
Si Mama.
Magkano print mo nito?
Ewan ko.
Print ka na lang ulit doon.
Eh.
Print ka ulit doon. Send mo lang naman yan ulit doon. Sige na. Ay, matuwa ano to, masakit ang likod ko.
Uy, galing ko yun.
Mga talon-talon dyan.
Ay!